Um, yun, for today's video guys, so yan, yung kapatid ko po, um, magaling na po siya. So nagpapasalamat po ko sa lahat po na tumulong po sa amin para po paggamot yung kapatid ko po. At sa mga nagbigay pa ng pambili ng gamot sa kapatid ko ngayon po, ah, malakas na po si Buboy. <laughs> Yan, ngumingi, ngumingiti na po siya. So, yan, malaking pasasalamat ko po sa inyong lahat po. Sa lahat po na tumulong po sa akin. Um, hindi ko po kayo makakalimutan mga idol kasi um, hindi ko ma-expect na marami pala mga, mga tao na mababait na uh, tumulong. Kaya napapasalamat ako ng maraming maraming salamat po. Yan, ito si Buboy. <laughs> Kasi yung kapatid ko po mga idol, um, mahal na mahal ko kasi yung mga kapatid ko kasi ayoko silang mawala para kahit papano kasi sila lang, sila lang yung ano, nagpapasaya sa akin pag nakikita ko sila, um, pag nag-aaral ako, um, sila lang yung nagpapasaya sa akin, kaya I'm happy na magaling na po siya. Kaya yan, Buboy. Yan, kakauwi lang po na kakauwi lang po ng kapatid ko galing sa ospital po. Sa yan. Mm. Mm. Sige na. Ah, salamat. Salamat po sa tumulong po. Salamat. Hindi pa ito nagsasalita po kasi ilang buwan pa lang na ito eh. Um, ilang buwan po na? Nine. Nine, nine months po to. So, ano masabi mo sa tumulong po sa atin kasi napagamot mo si Buboy?
Um, nagpapasalamat po ako sa tumulong po sa anak ko. Um, kung wala po yung tulong niyo, hindi po kami makabili ng gamot po. Kung ano po, baon po kami ngayon sa utang. Salamat po talaga dahil nag- gumaling po yung anak ko. Kung wala po yung suporta niyo po, hindi po gagaling anak ko.
Salamat po sa nag-ambag-ambag po para mapagamot mo si Buboy.
Maraming salamat po. God bless po.
Um, hindi ko ma-expect kasi marami talagang mga tumulong po sa amin na nag-ambag-ambag talaga para mapagamot si Buboy talaga. Um, thank you, thank you talaga po mga idol ah. <laughs> Init-init na. Happy, happy. Yung mga tumulong po sa amin, sana po maging healthy po kayo at maging ingat po kayo palagi mga sa mga tumulong po sa amin, at sana um, marami pa kayo matulungan po sa katulad namin may hirap kasi yan, sobrang hirap ng buhay namin talaga, um, pinipilit na namin kayanin. Kaya sabi nga ng iba dyan, um, bakit hindi daw ako sumusuko kasi marami akong ano, yung problema, bakit hindi pa ako sumusuko? Kasi ayaw ko sumuko kasi gusto ko matupad yung pangarap ko, gusto ko matulungan yung magulang ko, gusto ko ma matulungan yung mga kapatid ko, makakain lang kami sa araw-araw. Sobrang saya ko na po mga idol. Kaya nga po, um, napupursige po ako. Ah, salamat po sa patuloy po sa akin ang susuporta po sa vlog po. Um, hindi po ako titigil po hanggat hindi ko natutupad yung pangarap ko. Um, mag-aaral po ako na mabuti para matupad yung pangarap ko, para makaahon sa hirap kasi um, yung bata pa lang po kasi ako mga idol, um, nagtatrabaho na po talaga ako. Yung mga bigat na trabaho, naranasan ko na po yun. Um, kaya gusto ko lang naman matulungan yung magulang ko kahit papaano. Um, sabi nga ng iba dyan, um, bakit sobrang payat ko na, siguro stress na ako. Kaya um, hindi ko na iniintindi yung mga idol kasi um, basta matulungan ko lang yung mga kapatid ko, yung ano, um, sobrang saya ko na mga idol, hindi ko na, pero inaalagaan ko rin yung sarili ko kasi kung Kung ano, kung magkasakit ako, paano yung kapatid ko, kaya kaya talagang ano, I'm happy talaga na ngayon nakalabas na yung kapatid ko sa ospital. Um, sa taos puso po ako nagpapasalamat po sa inyo mga idol talaga.
Taos puso po.
Um, ingat kayo palagi mga idol and God bless you po sa inyong lahat po ha.